Parang isa na din po yun sa pumasok sa isip ko na, siyempre po hindi ko naman nga po mahuhulaan dahil nga po yun sa hindi magandang ginawa kay nanay, siyempre po hindi po natin masasabi kung sino po talaga.
Hmm. Hmm.
At yun po, isa, nung time po na uwi tayo nun, parang doon ko na po binuhos yung sakit sa pamamagitan ng iyak. Umiyak po ako nung time ng pag-uwi po natin nun, na hinatid niyo na po ako dito, na ewan ko, galing po yata tayo sa San Miguel nga po noon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dumating yung ako, ay yung nagpabunot po, yung pinaanohan niyo po ako.
Ah, sa dentist. Oo, kasi may mga parang yung may mga kumakausap sa'min na parang ang hirap namang maniwala talaga.
Yes po. Nung ano po na yun, nung time po na yun talagang pag ano ko po dun, parang hindi na po nawala sa isip ko na ganito.
Na Oo.
Parang inaano ko po, hinihimay ba na tinatanong ko din po na siya nga ba talaga. Nakulong na din po
Siya po ang lumakad.
Hmm.
si Lolo ng halos isang taon. At isa lang, yun po, nung time po na nakulong si Lolo, sinasabi ko na bakit yung
Yun po.
bakit isa lang yung nagkaroon ng chance na na pagbayaran yung kasalanan.
Hmm.
Opo, nung time na nakakulong po yun, sabihin man po na dapat hayaan ko na lang po siyang mabulok sa kulungan. Pero parang hindi po, siguro hinubog po talaga ako ni nanay na maging mabuti.
Hmm.
Na hindi po talaga kaya ng konsensya ko na hayaan kasi kahit nga po ganun man yung nagawa ng lolo ko sa nanay ko,
Hmm.
Eh,
andun pa naman po yung part na ano po, talagang pagmamalasakit din po kasi ayoko naman pong mangyari sa buhay ko na may pagsisihan sa bandang huli. Na sinasabi ko sa sarili ko na darating yung panahon na at least kung, yun nga po, kung mawawala po si Lolo, na may mag-aano sa akin na ganyan, wala po silang maibabato sa akin na porket nalaman mo yung ganito, eh, pinabayaan mo. Ayoko, kasi po ako po kasi yung klaseng tao na mabilis pong makonsensya kapag halimbawa, ano po, na pinabayaan ko po yung alam kong kaya ko na may kakayahan naman po akong ipagtanggol.
Hmm.
Kaya inano ko po na talagang kay Lord, ginawa ko na lang din po yung best ko na sabi ko nga po, siguro sandaling panahon na lang din naman po yung ilalagi
Hmm.
nakikita niyo naman po,
dito ni Lolo.
Hmm.
konting tiis na lang po.
Eh, kaya sabi ko, kay Lord na lang po.
Nagdadasal na lang po.
Si Lord lang naman po ang tunay na makakapagbigay po sa atin ng parusa once na ano eh.
Hmm. Hmm.
Kaya po sabi ko, kung yun nga po ang katotohanan, tanggapin po.
Kasi po, ang concern nila sa inyo at saka sa bata.
Oo.
Hmm. Wait lang po.
Okey.
Hello po.
Kuya, morning.
Morning po.
Morning. Oh.
Pupunta, papagamot lang po ako, tay.
Bakit?
Nasugatan po ako ng kutsilyo po habang nag-iwa po ng kamatis po. Lugaluto po dapat po kami ni Kuya.
Oh.
Eh, yung bagong bili po yung nagamit ko.
Ah, muntikan na akong kabahan eh, pero naisip kong ikaw maghihiwa ng kamatis.
<laughs> Hindi naniwala, Kuya. Sabi ni tatay, Kuya, ako daw po mag-iiwa ng kamatis.
Kaya, muntikan na akong kabahan eh, pero naisip kong hindi ka naman maghihiwa ng kamatis eh.
Hindi po.
Pwede pa magluluto ng itlog.
Mag-ano po kasi tayo, papacheck po, punta po ang derma po.
Oo, sige.
Papacheck po ako.
Kailangan yan. Kaso,
Kung ako yung magulang, hindi ko hahayaan na magkaganyan anak ko. Kasi, dahil i-open natin for the public, paalam ng iba. Si Diego kasi guys ay tinubuan po ng anan. Meron siyang mga puti-puti dito, batok, braso, dito. Kaya sabi ko, nilapitan ko siya agad, sabi ko, anak, ano yung nangyari? Ba't ganyan yung katawan mo? Sabi niya, no, ano yan, mga pimples. Sabi ko, ba't ganyan? Sabi ko, so, magpa-derma ako, ipa-derma ako para maayos, no? Kasi nga, ngayon ko lang nakita na gano'n yung bata. So, naawa ako doon. Sabi ko, kung naalagaan ka, hindi ka naman dapat ganyan eh. Sabi ko. Kasi kung natutukan ka ng magulang mo, dapat hindi ganyan yung balat mo. Sabi ko, bakit ganyan?
Pupunta po ang derma po.
oo, sige.
Papacheck po ako.
Kailangan yan. Kaso, tignan mo si Lolo.
Pupunta rin po ang bayan eh.
Nandiyan ba yung sasakyan ni Lolo?
Apo.
Ayan, hiram ka kay ano. Kaso pera.
Pupunta po kami dyan.
Ah, okay. Sige.
Hindi, kay August na lang po, palakarin na lang po. Sa same morang naman po yun eh.
Ah, sige kuya. Pwede dumaan kayo para papuntahin ko doon.
Sige po.
Magkano kaya yung kailangan?
Sige po, ulam. Check up kuya. 500 po.
Yeah? Paanong 500? O sige, papuntahin mo na lang. Magbibigay akong pera sa kanya.
Sige po. Sige po.
Ingat kayo ha. Kasama mo sino?
Si Kuya po, Tita Ethel po.
Ah, okay. Sige.
Kay Kuya po.
Ingat kayo kuya.
Apo.
Okay, bye.
Sige po.
Kasi nga po gusto pong iparating nung mga ano po yung concern nila, lalo na kung ano yung pwede nating gawin. Kasi nga ayaw na ayaw nga po. Alam niyo ba gustong-gusto nila dalhin ko kayo sa Promised Land pero ayaw niyo naman. Kasi gusto nila malayo na talaga kayo dito.
Ayan.
Kasi nga po natatakot po sila baka kay Karen ho mangyari ulit. Sino po bang mahal niyo? Yung tatay niyo, ang ano nila, o yung tatay niyo, o yung anak niyo?
Eh,
Parang yung ano lang po nila.
payo.
Oo. Kumbaga, nag-aalala po sila. Ito, basahin niyo to.
Baka ay, kuya po, hindi ko po kaya, hindi ba sinabi?
Oh, ito po yung ano, ito po yung huling binasa ko kay tatay na sinabi niya na, oo nga, siya daw po yung tatay.
Kayo na lang po bumasa. Opo. Kanina po yung kinausap niyo.
Ayan po, Senda Carias 5382. Pasensya na pero ang tatay po ni Ate Marlene ang unang gumalaw sa kanya. At ibig bang sabihin nun ay si tatay ang ama ni Ate Karen? Doon nasabi po niya, oo daw.
Eh,
Kaya hindi ko naman siya tinanong about sa ano. Ang sinagot lang po niya yung pong comment. Na yun nga po, hindi niya nga daw po masabi pa ngayon. Unti-unti niya daw po. Kasi nga po, baka mabigla,
ang inaano ko lang po
baka lumayo.
ay, hindi po kaya. Opo, lalayo din po yan, nasisiyak din po yung anak ko.
Pero wag ko kayong malala. Pero yung katotohanan po yung magbibigay ng ano sa kanya, ng mas makakapag paano po sa nararamdaman niya.
Eh, at saka po naman po,
Sige po, ano po yung gusto niyo sabihin?
ay, pagka po nalaman po ng anak ko, ano po yung tatanggapin ko kung ano yung ng anak ko. Alam po, ayaw ko po siyang sa akin.
Mawala.
Baka halimbawa, tsaka po yung, halimbawa, pinatawag niyo, baka umalis po punta sa kaibigan niya.
Naintindihan ko naman po, Nay.
Gagraduate pa man din po siya.
Sa tingin ko, hindi ko kayo kayang iwan niya.
Ah.
Kayo po yung buhay niya eh.
Ah. Kasi po nakakita po akong gano'n, eh.
Mm.
Nalaman, umalis na, tumakbo na. Eh, ako naman po, eh, kaya ko bang habulin, eh.
Mm. Hirap po kayong maglakad.
Hmm. Halimbawa lumayo, hindi ko naman po kaya kung saan siya pumunta.
Mm. Ano muna, pakiramdaman ko muna. No, wag ko muna ngayon.
Ah, mainam po ako nandito kasi mainam pa ayoko nang patagalin kasi po.
Ah, sige. Okay, sige po. Ganda po yung gusto niyo, Nay. Napakaganda po niyan. Huwag nang patagalin.
Opo, tapos ka na magluto? <chuckles>
Kala ko matitikman na natin ang luto ni Ate Karen. Ah, Ate Karen. Sabi ko sana, pagpaliban na muna to. Pero gusto ng nanay mo, nasa kanya na unang, siya na daw ang gustong unang magsabi sa'yo.
Opo.
May sasabihin daw si nanay sa'yo.
Hmm. Ah,
Pero okay ka lang. Okay.
kuya, ikaw na po magsabi nung sinabi. Puwede po ba?
Ah, ako na po.
Oo.
Okay.
Kasi po kayo po kinausap, eh.
Yeah po. Ganito po yun. Nagbasa ako ng mga comment.
Oh.
Gusto kong parang pumasok ba sa buto ni tatay yung mga concern, yung mga gusto nilang sabihin. Basahin mo to. Huwag kang mabibigla, pero matagal na rin daw niyang gustong aminin sa'yo
Ah.
nas...
Ay, nagkaroon na din naman po ako ng kutob yung last time po na magkasama po tayo sa kotse. Nung time po na sabi na parang nagtatanong ka po na, may part po na para pong nagbibigay po kayo ng sink in nun, na parang tinatanong niyo po ako kung may gusto ba akong sabihin, kung ano po yung talagang alam ko.
Mm.
Tas yun nga po, yung mga nalaman mo nga po, hindi mo pa man po totally
Mm.
Alam.
para pong binibigkas po ng bibig niyo para sabihin sa akin. Pero nung time po na umuwi na po tayo nun, parang yun nga po, parang isa na din po yun sa pumasok sa isip ko na siyempre po hindi ko naman nga po mahuhulaan dahil nga po yun, sa Hindi magandang ginawa kay nanay.
Mm. Mm.
Siyempre po, hindi po natin masasabi kung sino po talaga.
Hmm.
At yan po, isa, nung time po na uwi tayo nun, parang doon ko na po binuhos yung sakit sa pamamagitan ng iyak. Umiyak po ako nung time ng pag-uwi po natin nun, na hinatid niyo na po ako dito.
Hmm. Hmm.
Na, ewan ko, galing po yata tayo sa San Miguel nga po noon.
Hmm.
Dumating, yung ako, ay, yung nagpabunot po, yung pinaanohan niyo po ako.
Ah, sa dentist. Oo, kasi may mga parang yung may mga kumakausap sa amin na parang ang hirap namang maniwala talaga.
Yes po. Nung ano po na yun, nung time po na yun talagang pag ano ko po na parang hindi na po nawala sa isip ko na ganito.
Na Oo.
Parang inaano ko po, hinihimay ba na tinatanong ko din po na siya nga ba talaga. Yun, parang hindi ko pa man po totally masabing kung siya nga po. Dahil sabi ko nga po, talagang ang makakapagpatunay lang naman po niyan, DNA.
Hmm.
Yun nga po sabi ko anak.
Kasi isa pong nagsasabi sa akin ang tatay ko nga po, yung pinsan niya.
Hmm.
Sabi ko, siguro, edi, masakit, masakit naman po talaga. Pero inano ko na lang po na parang unti-unti ko pong hinahayaan yung sarili kong umiyak kasi sa pamamagitan naman nga po ng pag-iyak, doon natin nailalabas po kung ano talaga yung nararamdaman natin.
Hmm.
And then sabi ko, kung sino man po sa kanilang dalawa, wala naman na po akong magagawa kasi nandiyan na po eh.
Hmm. Hmm.
Nandito na po ako sa mundo. Ang purpose ko po talaga dito siguro sa mundo is para kay nanay na, para start po na ngayong nagkaroon na po ako ng lakas na magkaroon ng pamamagitan ng kakayahan kong lumaban para sa posibleng may mga api din kay nanay.
Hmm. Hmm.
Yun po siguro yung purpose ko na ako na po yung maging sandalan talaga ni nanay pag dumating sa punto na may, pero wag naman na nga po na yun, may mga api sa kanya na sabi ko, siguro kaya ako yung naiwan kay nanay, hindi ako yung napunta sa pinag-ampunan kasi alam po siguro ni Lord na kaya ko.
Hmm.
Kaya ko po si nanay ipagtanggol.
Ipagtanggol siya.
Alam po niya na, sabi nga po, di ba, hindi naman nga po ibibigay ni Lord yung pagsubok kung hindi po natin kaya. Siguro, yun po, minindset ko na lang na siguro kaya po ako talaga yung iniwan kay nanay kasi alam po niyang matatag po yung matatag po talaga na kaya kong labanan kung ano man po yung dagok na malaman ko sa katotohanan o ano man pong dagok na iba to sa akin ng mundo na pagsubok dahil kaya ko nga po.
Hmm. Hmm.
Kaya yung support po na yung about po sa kanilang dalawa na hindi ko po talaga alam kung sino po. Pero inano ko na lang po na Ano po, wala, masakit, iyak na lang po. Tapos pag-pray, kasi sabi ko nga po, ulitin ko, hindi ko naman nga po pwedeng sisihin si nanay kasi isa po siya po yung biktima.
Hmm. Hmm. Biktima.
Kahit po sabihin natin na may nababasa din naman nga po ako na dapat ipakulong yung ganito.
Hmm.
Ano po, alam kong kahit paano nagdusa naman na po si Lolo kasi sabi ko nga po sa inyo, nakulong na din po
Siya po ang lumakad.
Hmm.
si Lolo ng halos isang taon. At isa lang, yun po, nung time po na nakulong si Lolo, sinasabi ko na bakit yung
Yung pa
bakit isa lang yung nagkaroon ng chance na na pagbayaran yung kasalanan.
Hmm.
Opo, nung time na nakakulong po yan, sabihin man po na dapat hayaan ko na lang po siyang mabulok sa kulungan. Pero parang hindi po, siguro hinubog po talaga ako ni nanay na maging mabuti.
Hmm.
Na hindi po talaga kaya ng konsensya ko na hayaan kasi kahit nga po ganun man yung nagawa ng lolo ko sa nanay ko,
Hmm.
eh,
andun pa naman po yung part na ano po, talagang pagmamalasakit din po kasi ayoko naman pong mangyari sa buhay ko na may pagsisihan sa bandang huli. Na sinasabi ko sa sarili ko na darating yung panahon na at least kung, yun nga po, kung mawawala po si Lolo, na may mag-aano sa akin na ganyan, wala po silang maibabato sa akin na porket nalaman mo yung ganito, eh, pinabayaan mo. Ayoko, kasi po ako po kasi yung klaseng tao na mabilis pong makonsensya kapag halimbawa, ano po, na pinabayaan ko po yung alam kong kaya ko na may kakayahan naman po akong ipagtanggol.
Hmm.
Kaya inano ko po na talagang kay Lord, ginawa ko na lang din po yung best ko na sabi ko nga po, siguro sandaling panahon na lang din naman po yung ilalagi
Hmm.
nakikita niyo naman po,
dito ni Lolo.
Hmm.
konting tiis na lang po.
Eh, kaya sabi ko, kay Lord na lang po.
Nagdadasal na lang po.
Si Lord lang naman po ang tunay na makakapagbigay po sa atin ng parusa once na ano eh.
Hmm. Hmm.
Kaya po sabi ko, kung yun nga po ang katotohanan, tanggapin po at magpatawad po kasi ganun nga po eh.
Oo.
Dahil wala naman po akong magagawa kasi bunga lang din po ako ng hindi po kagustuhan din po ni nanay at never ko pong masisisi yung nanay ko kasi siya ang kung may nagpipiling biktima, siya po ang pinakabiktima ang nanay ko kasi sino ba naman po bang halang ang kaluluwa na yan nga po, inabuso yung kahinaan kasi may kapansanan.
Oo. Hmm.
Kaya yun po, sinasabi ko, si Lord na lang po, kay Lord na lang po talaga lahat.
May yun nga. Habang binabasa ko yung mga comment kay lolo mo, I mean, basta binabasa ko yung comment sa Kay Lolo, para kasi malaman niya. Kasi minsan pagka hindi tumatagos sa buto yung mga sinasabi natin, parang kasalanan na, parang hindi, parang wala lang, parang ganon.
Hindi po matatauhan. Opo.
Ngayon parang pinapaintindi ko yung talagang kamalian ni Lolo sa mga nangyari ngayon. Nabasa ko nga yung comment nun at nasabi niya na yun nga, paano kung malaman mo na yung lolo mo ay yung tatay mo.
Tama naman po na tanungin din po tatay ko.
Mm.
Eh, kasi po, gusto niyo po rin maayos.
Mm.
Para din kako malaman ng anak ko. Kaya sabi ko sa inyo, ayoko nang patagalin. Ako hindi naman naglilihim dito eh.
Mm. Yeah.
Ba't ako maglilihim? Eh, yun ang katulong ko eh.
Ah.
O ayoko nang bang, oh, na grasya na nga, ba't ako ba magtatagal ko pa yun? Katulad niyan, nung may nagtapat si tatay.
Ah.
Ayun, nagtapat na po sa inyo. Ay di, nasyak din po ako. Hindi ko naman po siya alam na alam din po ng anak ko na nalalaman na para niya. Kasi po matalino po ito eh.
Parang may So meron ka na pala talagang ano, parang na ano mo na,
Opo.
Nagsi-sink in na po sa pero ang pinakaano ko lang po talaga nung time nga po nung
Oo.
nag-usap tayo.
opo, nung araw po na yun, parang yun po, parang binigyan ko yung sarili ko po ng oras. Parang idetalye po sa bawat ano ko. Yun, habang iniisip ko nga po yun, talagang hindi ko, aaminin ko po talagang umiyak po ako na bakit gano'n, bakit?
Mm.
Marami po akong tanong na bakit, pero sabi nga po, hindi naman nga po lahat ng tanong na bakit is kailangan ng sagutin kasi yun na po ang katotohanan.
Mm.
Sagutin man po, eh, nandito na po talaga yung katotohanan, eh, yun na po yung katotohanan na wala, hindi na po ang maibabalik ang nakaraan kasi pagkakamali na po yung nagawa.
Oo.
Kaya sabi ko nga po, siguro
Mm.
Sabi ko naman,
pagpapatawad na nga lang po talaga ang kailangan.
anak,
Kung ngayon ka tatanungin, ano yung parang nararamdaman at parang umiikot sa isip mo ngayon?
Magulo po kasi sabi ko nga po sa inyo, hindi ko pa po talaga masasabing, kahit po sabihin natin na inamin nga po ni nanay, inamin po ni lolo, may nagsasabi din po sa akin na pinaka ang ama ko nga po is yung pinsan ni nanay.
Mm.
Parang siguro po magkakaroon po ako ng linaw diyan kapag talaga po dumating sa punto na, DNA po. Kasi yun po, 'di ba po sa kahit ano naman nga po
Ah, okey. Sige.
Sinabi ko anak daw sa kay kuya.
na ano nga po, yun lang naman po ang magpapatunay niyan kasi,
Hmm.
Mahirap po kasi mahirap po magpa-DNA test, kailangan po gano'n.
sabi nga po
Opo, sige po. So
sabi nga po, ano nga po, siya nga po ang ama ko. Then may nagsasabi naman nga po na ganito na inamin na nga din daw po sa kanya na siya po yung talagang tatay ko.
Hmm.
Ang tanging sinasagot ko po, sinasagot ko na lang po is, eh, tanggap ko na po, pagpapatawad na lang po kasi, wala naman po talaga akong magagawa kasi basta kung talagang, pinaglalaan ng Diyos na malaman ko talaga kung sino yung ama ko, acceptance.
Hmm.
Pero masasabi kong kay nanay pa rin ako babagsak.
Hmm.
Kasi siya yung sa pinakaano naman po, sabi ko nga, sa lahat ng pagsisikap ko para kay nanay.
Hmm.
Kasi ayokong gusto ko pong magbago yung parang buhay niya na sa madilim na pangyayari sa buhay niya na hindi niya gusto. Gusto ko kahit papaano magkaroon siya ng liwanag sa buhay niya na pagka siya lang mag-isa, maisip niya na kahit pala napakadilim na nangyari sa buhay ko, may liwanag pa rin pala talaga na ibinigay si Lord para talaga maging masaya pa rin po siya.
Hmm. Hmm.
Kaya sabi ko, dasal at ano po, pagsisikap para talaga makamit sa kung ano yung pangarap na gusto.
Hmm, ang kinakatakot ni nanay pagka daw yun gaya nga kaya parang natatakot din siyang parang sabihin sa'yo baka daw lumayo ka sa kanya o hindi mo matanggap.
Hindi po. Sabi ko nga, kung maniwala man po kayo sa akin o hindi, yan nga po yung about sa kung ano po yung pagtatapat ni nanay na katotohanan.
Hmm.
Hindi ko siya ni kalahating porsyento sa 1%, hindi ko po, wala po akong galit, wala akong pagsisisi.
Hmm.
Kasi una't una pa lang po na, sabi ko nga po, nagkakaroon na ako ng muang sa mundo, nagkakaroon na ng pag-iisip na kung ano ba talaga yung mangyayari.
Hmm.
Sinasabi ko, biktima siya.
Hmm, tama.
Wala, hindi ko anak ako na hindi ko dapat siya sisihin. Kasi wala naman nga pong tao o isang babae na hahangarin na ganun yung mangyari sa buhay niya.
Hmm.
Kasi lahat naman nga po ng babae sa mundo, inahangad na maayos.
Hmm.
Maayos mula pagkabata hanggang pagtanda niya. Kaya masasabi ko na, ayan po yung kung ano nga po yung katotohanan. Wala akong galit sa kanya. Mahal na mahal ko pa rin siya.
Hmm.
At gagawin ko pa rin, gagawin ko lahat ng makakaya ko sa ano man ang Mangyari siya at siya pa rin, para sa kanya pa rin po yung ginagawa ko. Sabi ko nga, makakapagtapos na ako, na at least kahit papaano may isang pangarap na ako na makakamit, na maibibigay ko na sa kanya, na alam kong isa yun sa makakapagbigay sa kanya ng ligaya, na kahit papaano, parang talaga pong utay-utay, na matatakpan na yung dilim na nangyari sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Yun po yung isa kong pinaka-goal. And then yun nga po, dahil hindi pa nga po talaga siguro laan to ng Diyos na pagtagpuin kami ng kapatid ko. Yun, nakaset set by set po talaga ang ginagawa ko sa pagkamit ng pangarap ko na para talaga kay nanay.
Yeah.
Kaya sabi ko, kung hindi man nga po ito yung will ni Lord na panahon o oras, alam ko, gagawin at gagawin ng lakas ko para lang may makahit papaano hindi ako magsisi sa dulo na sabi nga po hanggat buhay ang magulang, sulitin ang pagkakataon.
Mm.
Kaya sabi ko, gagawin ko ang lahat para dumating sa punto na magkakilanlan, magkakita kami.
Mm.
Hindi nga man po niya sa akin sabihin na gusto niyang makita talaga yung anak niya.
Mm.
Nababasa ko po sa mga mata niya. Kaya sabi ko, gagawin ko po lahat pagka nakapagtapos ako, konting ano, hahanapin ko bilang ate, tutulungan ko kung ano talaga yung pangangailangan ng kapatid ko kasi hindi naman nga po namin dalawa ginusto kung ano yung na pinagmulan namin.
Mm.
Kaya yun, nung nalaman ko nga po na may kapatid na may pamangkin na ako, sabi ko sa sarili ko, ikaw ang ate, Karen, pagka nakakaluwag-luwag na ako, hahanapin kita, handa kitang tulungan sa abot ng makakaya ko.
Mm.
Kasi yun man lang, at least, maiparamdam ko sa kanya na kahit ganito yung nanay namin, na hindi pa man niya nakikita na medyo may negative din po na pumapasok sa isip ko, baka ikahiya niya.
Mm. Mm.
Pero sabi ko nga po sa sarili ko, kapag dumating yung araw na yon na magkita kami, lahat ng kung ano yung itinuro sa akin, kung ano ako ngayon, yun yung isi-share ko sa kanya. Kasi hindi niya po pwede kung may pag-uhusga siyang manggaganap para sa nanay namin.
Mm.
Gagawin ko yung best ko para talaga maipagmalaki sa kanya na hindi dapat niya husgaan kasi sobrang lakas ng nanay namin.
Yeah.
Kaya, yun po.